Sa tingin ko, napakalinaw ng pinagmulan. Galing sila sa Wuhan lab. At sa tingin ko, kung may ibang iniisip ang iba, niloloko lang nila ang sarili nila. Uh, kaya pwede mong itanong, kailangan managot ang China, kailangan nilang gumawa ng aksyon, kailangan nilang magbayad ng danyos. Kaya wala namang pera ang China para bayaran ang mga danyos na yon. Uh, naniniwala ako na sa buong mundo, hindi lang sa Estados Unidos, kundi sa buong mundo, animnapung trilyong dolyar ang pinsala, animnapung trilyon. Bagamat walang dolyar, animnapung trilyon ang China, dapat silang managot sa kanilang ginawa. Napakasama ng ginawa nila sa mundo.
Noong huling trade war ng China at Trump, nagkaroon tayo ng coronavirus disease dalawang libo labing siyam at ngayon, may trade war na naman sa pagitan ng China at ni Trump. Kakaares lang natin ng isang Chinese na nasyonal na nagtangkang pumasok sa Estados Unidos na may dalang mga mapanganib na pathogen na maaring sumira sa buong supply natin ng pagkain. Parang hindi pa sapat yon. May nakita pang pahayag sa telepono ng Chinese na nasyonal na nangangakong tapat siya sa C C P. Heto pa ang ibang detalye.
Kinasuhan ang mag-asawang Chino sa pagpupuslit ng posibleng sandata para sa agroterorismo papasok ng United States. Ayon sa mga federal na autoridad, ang babae ay empleyado sa isang laboratorio sa Unibersidad ng Michigan at may pahayag sa kanyang telepono ng katapatan sa Partido Komunista ng China. Ayon sa ulat, may artikulo ang kanyang nobyo sa telepono tungkol sa digmaan gamit ang mga pathogen ng halaman. Ayon sa mga federal na autoridad, ang halamang singaw na inaakusahang ipinupuslit ay nagdudulot ng head blight. Isa itong sakit na umaatake sa trigo, sebada, mais at bigas. Nagising saan itong pagsusuka, pinsala sa atay at mga depekto sa reproduksyon, pati na rin sa mga tao at hayop.
Mukhang nakakabaliw pakinggan, ngunit marami pang likod twist ang kwento. Unang lumabas ang balita mula sa tweet na ito ng direktor ng F B I na si Kash Patel. Maaari kong kumpirmahin na inaresto ng F B I ang isang Chinese national sa loob ng Estados Unidos na umano'y nagpuslit ng isang mapanganib na biological pathogen papasok sa bansa. Ang individual na si Yun Qingjian ay umano'y nagpuslit ng isang mapanganib na fungus na tinatawag na, kung anuman ang tawag doon, na isang ahente ng agroterorismo papasok sa Estados Unidos upang magsaliksik sa Unibersidad ng Michigan, kung saan siya nagtatrabaho. Ang fungus na ito ay maaaring magdulot ng head blight, isang sakit ng trigo, barley, mais, at bigas na nagreresulta sa malalaking suliranin sa kalusugan ng tao at mga hayop. Ito ang sanhi ng bilyon-bilyong dolyar na pagkalugi sa ekonomiya sa buong mundo bawat taon. May ebidensya rin na nagpapakita na si Hian ay nagpahayag ng katapatan sa Partido Komunista ng China at nakatanggap ng pondo mula sa pamahalaan ng China.
para sa katulad na trabaho ukol sa pathogen na ito sa China. Sandali lang diyan. Tatalakayin pa natin ang mas marami pang ebidensya mamaya sa video, pero malinaw na ito ay isang planadong pagsisikap para itago ang pagpupuslit ng pathogen. Ang nobyo ni Jian, si Sun Yong Liu, na kinasuhan din sa reklamo, ay nagtatrabaho sa isang unibersidad sa China habang nagsasagawa siya ng pananaliksik sa parehong pathogen. Inaakusahan si Liu na una siyang nagsinungaling. Pagkatapos ay inamin din niyang nagpupuslit siya ng parehong virus papasok sa Estados Unidos sa pamamagitan ng Detroit Metropolitan Airport upang makapagsagawa siya ng pananaliksik sa Unibersidad ng Michigan. Dalawang individual, kinasuhan ng sabwatan, pagpuslit ng kalakal papasok sa United States, pagbigay ng maling pahayag, at pandaraya sa visa. Ang kasong ito ay isang mahigpit na paalala na ang C C P ay walang tigil sa pagpapadala ng mga operatiba at mananaliksik upang pasukin ang mga institusyon ng Amerika at puntiryahin ang ating supply ng pagkain na maaaring magdulot ng matinding panganib sa buhay ng mga Amerikano at sa ating ekonomiya. Bago tayo magpatuloy, pakipindot ang subscribe button sa ibaba para manatiling updated sa mga balitang geopolitical tulad nito. Naglathala ang gobyerno ng arrest affidavit sa kanilang website na nagbibigay ng karagdagang detalye sa insidente. Kaya mukhang sinusubukan talagang ipuslit ng nobyo na si Liu ang pathogen na ito sa kanyang sapatos. Pagkatapos kong mabasa iyon, nagsimula kong maintindihan kung bakit pinapapatanggal ng Transportation Security Administration ang sapatos mo. Pero meron talaga tayong salin ng usapan sa WeChat ni Liu at Jian. Magkasintahan. Pinag-uusapan nila kung gaano kadalas nila ginagawa ito at kung paano nila niloloko ang Transportation Security Administration. Narito ang usapan. Dito makikita mo ang buong pag-uusap sa iyong screen. Makikita mo si Jian na nagpapaliwanag kay Liu, ang kanyang nobyo na gumagawa rin ng katulad na pananaliksik sa isang unibersidad sa China, kung paano ipapasok ang pathogen sa Estados Unidos. Marami silang sapatos at inilalagay nila ito sa ilalim ng talampakan ng sapatos, umaasang hindi ito mahuhuli ng Transportation Security Administration. Ayon sa affidavit ng pag-aresto, hindi ito ang unang pagkakataong sinubukan niyang gawin ang ganitong bagay. Kamakailan, humingi siya ng tulong sa iba. Kaya may nagpadala sa kanya ng pathogen sa pamamagitan ng koreo sa United States o anumang paraan. Narito ang larawan kung paano nila ito ginagawa. Itinatago nila ang pathogen sa isang Ziploc bag at inilalagay ito sa loob ng isang makapal na libro.
Sa pagkakataong ito, isang libro ng estadistika ang ginamit. Ang pinakahuling tangkang pagpupuslit ni Liu ay naganap noong Hulyo dalawang libo dalawampu't apat sa Detroit Metropolitan Airport gamit ang tourist visa para bisitahin ang kanyang kasintahan. Nang dumating siya, sinuri ng United States Border Protection ang kanyang mga bagahe kung saan natagpuan ang lahat ng mga bagay na nakakasaad sa arrest affidavit. Nang tanungin tungkol sa pathogen, sa una ay itinanggi ni Liu na alam niyang inilagay niya ito sa kanyang bag, pero kalaunan ay inamin niyang sinadya niya itong gawin. Ibinunyag din niya ang buong plano niya sa mga investigador. Kabilang na ang pagsabi na balak niyang gamitin ang parehong laboratorio na ginamit ng kanyang kasintahan sa Universidad ng Michigan para magsagawa ng pananaliksik. Sinabi niya na may ilang araw sa kanyang pagbisita na bukas ang lab para magamit. Pagkatapos aminin ang lahat ng ito, si Liu ay ipinadeport pabalik sa China dahil siya ay naririto lamang sa visa. At sa kasamaang palad, wala tayong extradition treaty sa China, kaya malamang na hindi siya mapapanagot sa batas. Ngunit siya ay kinasuhan sa reklamo na ito. Ngayon, dito natin kailangang pag-usapan muli kung paano ginagamit ng C C P ang mga estudyanteng Chino na pumupunta rito para mag-aral bilang mga espiya at mga operatiba. Bago tayo magpatuloy, nais kong maglagay muli ng disclaimer. Karamihan sa mga estudyanteng Chino ay napipilitang sumunod sa utos ng C C P kahit labag sa kanilang kalooban, dahil ang kanilang mga pamilya ay nasa China at hindi nila kayang tumanggi. Nais kong linawin ito, ngunit narito pa ang mga detalye.
Ayon sa kanila, si Gordon, ang suspek, ay inilalarawan bilang tapat sa Communist Party at mananaliksik sa Universidad ng Michigan. Para sa akin, hindi dapat magkasama ang mga salitang iyon sa iisang pangungusap. Bakit hinahayaan ng mga Amerikanong unibersidad na magtago ang kalaban sa ating bansa sa ngalan ng pananaliksik?
Uh, dahil kumikita sa malaki ang iyong mga unibersidad mula sa China, alam mo, sa pamamagitan ng mga estudyante at iba pang paraan ng kontribusyon, at kaya nagkakaroon tayo ng nakakabahalang ugnayan sa pagitan ng mga Amerikanong institusyon ng mas mataas na edukasyon at China. Kailangan nating putulin yon dahil malinaw na naroon na ang mga panganib gaya ng nakikita natin sa kasong ito ng fungus.
Dito ko gustong dalhin ang inyong atensyon sa isa pang kwento na may kinalaman sa isang estudyanteng Chino na hindi nabigyan ng pansin ng media. Mayo trenta, ang Chinese national na si Gao Haoxiang, isang dating estudyante ng Universidad ng Michigan na ilegal na bumoto sa halalan ng dalawang libo't dalawampu't apat, ay kinasuhan ng federal offense ng pagtakas upang iwasan ang prosekusyon batay sa mga aligasyon na tumakas siya sa piyansa at umalis ng U S upang iwasan ang kanyang mga kaso sa estado.
Pagkatapos masampahan ng kaso sa Ann Arbor noong ikawalo ng Nobyembre ng nakaraang taon sa ikalabinlimang distrito ng korte dahil sa maling pagpaparehistro at pagboto ng mga dayuhan, isinuko ni Gao ang kanyang Chinese passport na may serial number na nagtatapos sa isang tatlong tatlong dalawa. Pagkatapos ay pinalaya siya sa piyansa, ngunit noong ikalabing siyam ng Enero, sumakay siya sa Delta Flight tatlong daan at walumput siyam sa Detroit Metropolitan Airport at lumipad papuntang Shanghai gamit ang ibang Chinese passport sa kanyang pangalan na may serial number na nagtatapos sa pito, isa, tatlo, pito. Hindi malinaw kung paano niya nakuha ang pangalawang passport at wala ring kasunduan sa extradition ang United States at China. Iligal na nagparehistro si Gao para bumoto ilang araw bago ang halalan ng Pangulo noong dalawang libo't dalawamput apat gamit umano ang kanyang University of Michigan Student Identification at pagkatapos ay bumoto siya sa eleksyon sa isang polling location sa University of Michigan Museum of Art, Michigan. Nagbigay si Gao ng maling pahayag tungkol sa kanyang pagkamamamayan sa aplikasyon niya para sa pagpaparehistro ng botante at maagang pagboto. Matapos kasuhan ng mga paglabag sa batas, pinagkalooban si Gao ng dolyar limang libo na personal na piyansa ng korte na may mga kondisyon, kabilang ang hindi pag-alis sa Michigan at pagsusuko ng kanyang pasaporte. Para sa maingat na paghawak ng kaso, isinuko ni Gao ang Chinese na pasaporte niya, ngunit tumakas siya sa United States gamit ang isa pang Chinese na pasaporte noong ikalabinsyam ng Enero. Ngayon, gusto kong pag-isipan ng lahat ang dalawang bagay. Una sa lahat, bakit siya bumoto sa isang halalan sa United States kung hindi naman siya mamamayan? Pero pangalawa, bakit ang isang estudyanteng Chino, isang normal na estudyanteng Chino, ay may dalawang magkaibang pasaporte ng China? Madaling isipin kung ano ang ginagawa niya dito sa Estados Unidos. Kaya lumilitaw ang tanong, ano pa ang ginagawa niya bukod sa pagboto sa ating halalan? Dahil nahuli natin siya doon. Pero sigurado akong may iba pa siyang ginagawa dito na wala tayong alam. Ito mismo ang dahilan kung bakit kamakailan lang ay binawi ng Estados Unidos ang maraming visa ng mga estudyanteng Chino. Lalo na yung mga may kaugnayan sa Partido Komunista ng China. Siyempre, hindi iyon ang pinakamagandang solusyon. Pero kailangan nating gumawa ng aksyon habang naghahanap pa tayo ng permanenteng solusyon. Pero ang totoo, sa China, may humigit kumulang isang daang milyong tao na miyembro ng C C P, ang Partido Komunista ng China. May malaking posibilidad na isa sa kanilang mga anak ay mag-aaral ng mas mataas na edukasyon sa Estados Unidos. Dahil para makaalis ng China, una sa lahat, kailangan mo ng exit visa at kailangan mo ng maraming pera. Sa katunayan, ayon sa mga ulat kamakailan, ang anak na babae mismo ni Xi Jinping ay nag-aaral sa Harvard at nakatira dito sa Estados Unidos.
Sa susunod na sandali, tatalakayin natin ang kahulugan nito. Pero mabilis nating balikan kung bakit ginagawa ito ng administrasyon ni Trump ngayon.
Ang batas ng pambansang intelihensya ng China noong dalawang libo at labing pito ay nag-uutos sa mga mamamayang Chino na magsagawa ng espiya kung kinakailangan, at dahil sa sistemang kontrolado ng Partido Komunista, walang mamamayang Chino ang maaaring sumuway sa utos ng partido. Uh, kaya ginawa ng sandata ng China ang mga estudyante at panahon na para kilalanin natin yon, at sa tingin ko, tama ang ginawa ni Sekretaryo Rubio. Alam mo, maaaring sabihin ng iba na matindi ito, pero may emergency tayong sitwasyon at sa wakas ay may administrasyon na handang gumawa ng aksyon tungkol dito.
Ngayon, syempre, hindi ko iniisip na permanente ito. Hindi lang natin pinipigil pansamantala ang student visa mula sa China, pero matagal ng issue ang espiya at ilang beses na nating natalakay ito sa channel na ito. Ayaw talagang gumawa ng mga unibersidad ng konkretong hakbang para tugunan ang isyung ito. At ang malaking dahilan ng katamaran na iyon, siguro, ay dahil maraming unibersidad ang tumatanggap ng maraming anonymous na donasyon mula sa mga bilyonaryong Chino na ayaw na higpitan ng mga unibersidad ang Chinese espionage. Yan mismo ang dahilan kung bakit kailangang makialam ng Administrasyong Trump at kumilos sila kung ayaw makipagtulungan ng mga unibersidad. At syempre, lumalaban din ang China sa bawat hakbang na ginagawa ng U S. Naalala nyo ba, ilang linggo lang ang nakalipas, tinalakay natin yung malaking kaso sa Missouri kung saan ang korte at ang hukom ay nagbigay ng hatol na dalawampu't apat na bilyong dolyar para sa estado ng Missouri dahil nagsinungaling ang China tungkol sa coronavirus disease at inipon nila ang mga medical supplies.
Nanalo si Attorney General Andrew Bailey sa kaso laban sa China na nagsasabing inipon nila ang personal protective equipment noong pandemya at inutusan ang China na magbayad ng dalawampu't apat punto limang bilyong dolyar. At tinawag ng mga opisyal ng China na katawa-tawa ang kaso noong isinampa ito noong dalawang libo dalawampu at hindi nila kinikilala ang desisyon. Ngayon, sinabi ni Bailey na naghahanda siyang kumpiskahin ang mga ari-arian ng China sa estado para makuha ang pera at kabilang sa mga ari-arian ang mga lupang sakahan na madalas nating pinag-uusapan dito sa American Sunrise.
Pagkatapos nito, agad na in-update ng White House ang covid dot gov na website ng gobyerno at sa website na iyon ay nagbigay sila ng mas maraming ebidensya tungkol sa lab leak theory na dati ay itinuturing na conspiracy ilang taon lang ang nakalipas. Ngayon, mayroon na tayong iba't ibang ahensya dito sa Estados Unidos na nagsasabing may siyam na put siyam na porsyentong katiyakan na malaki ang posibilidad na ang coronavirus disease dalawang libo at labing siyam ay nagmula sa Wuhan lab. Hindi ito galing sa paniki. Hindi rin ito galing sa anumang palengke. Narito ang sinasabi ng website.
Una, ang virus ay may biolohikal na katangian na hindi matatagpuan sa kalikasan. Pangalawa, ipinapakita ng datos na lahat ng kaso ng coronavirus disease, dalawang libo labing siyam, ay nagmula sa iisang pagpasok sa tao. Taliwas ito sa mga naunang pandemya kung saan nagkaroon ng maraming spillover na pangyayari. Pangatlo, ang Wuhan ay tahanan ng pangunahing Severe Acute Respiratory Syndrome Research Lab ng China na may kasaysayan ng pagsasagawa ng gain-of-function research sa hindi sapat na antas ng biosafety. Pang-apat, ang mga mananaliksik mula sa Wuhan Institute of Virology ay nagkasakit ng mga sintomas na katulad ng coronavirus disease noong taglagas ng dalawang libo't labing siyam, ilang buwan bago natuklasan ang coronavirus disease, Disyembre sa wet market. Panglima, sa halos lahat ng sukatan na ng agham, kung may ebidensya ng natural na pinagmulan, sana ay lumitaw na ito. Alam mo ba ang ginawa ng China matapos matuklasan ang coronavirus disease, dalawang libo at labing siyam sa bansa nila? Isinara ni Xi Jinping ang lahat ng biyahe mula Wuhan papunta sa ibang bahagi ng China, pero pinayagan niyang magpatuloy ang lahat ng biyahe mula Wuhan papunta sa mga internasyonal na bansa. Ibig sabihin, mas naging madali para sa virus na kumalat sa ibang bansa kaysa sa loob ng China. Pero bukod pa roon, nagsimulang maghanda ang China. Nagsimula silang mag-ipon ng mga medical na supply habang hindi sinasabi sa mundo ang kanilang natuklasan. Hindi natuwa ang C C P na inilalathala ng White House ang lahat ng ito. Kaya gumanti ang China. Ngayon, inaangkin ng China na sa Estados Unidos nagmula ang coronavirus disease, Disyembre. Muling iginiit ng China sa isang white paper na inilabas nitong Miyerkules na maaaring sa Estados Unidos nagmula ang coronavirus disease, dalawang libo at labing siyam matapos sisihin ng administrasyon ni Pangulong Trump ang isang pagtagas mula sa laboratorio sa China. Ayon pa sa white paper, may malalaking ebidensya na nagpapahiwatig na maaaring lumitaw ang coronavirus disease Disyembre sa Estados Unidos bago pa ang opisyal na itinakdang petsa at bago pa ang pagputok ng sakit sa China. Kahit na ganun nga ang kaso, maiisip mo naman kung bakit. Pinayagan ng C C P na magpatuloy ang mga internasyonal na biyahe habang ipinagbawal naman ang mga lokal na biyahe mula Wuhan.